Ang bidyong ito ay ginawa ko para maiwasan, magbigay kaalaman sa mga manonood at para na rin sa darating na Cancer Awareness Month this coming October. Bago ang lahat, credit to the owner of the following photos. Simulan na po natin. Marami ang nagtatanong, totoo bang nakakapagdulot ng cancer ang stress at anxiety? Ayon sa mga eksperto, wala pang matibay na ebidensya na ang stress mismo ang direktang sanhi ng cancer. Pero tandaan, ang sobrang stress at anxiety ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Pwedeng magpahina ng immune system, magdulot ng unhealthy habits tulad ng paninigarilyo o labis na pagkain, at makapagpabilis ng pagkasira ng ating katawan. Kaya mahalagang alagaan ang sarili para maiwasan ang mga panganib. Heto ang ilang tips at solusyon. Mga paraan para maiwasan ang kanser at mapangalagaan ang kalusugan. Bawasan ang stress at alagaan ang mental health. Mag-practice ng deep breathing o paghinga ng malalim kapag nai-stress. Subukan ang meditation o mindfulness kahit 10 minuto sa isang araw. Iwasan ang sobrang pag-overthink at subukang mag-journal para mailabas ang bigat ng isip. Magkaroon ng regular na ehersisyo. Ang simpleng paglalakad, yoga, o kahit pagsayaw ay nakakatulong para gumanda ang mood at palakasin ang katawan. Targetin ang kahit 30 minutes na galaw bawat araw. Panatilihin ang malusog na lifestyle. Kumain ng prutas, gulay, whole grains at lean protein. Iwasan ang labis na matatamis, processed food at oily na pagkain. Huwag manigarilyo at iwasan ang sobrang alak, parehong malaking risk factor para sa cancer. Magkaroon ng sapat na pahinga. Targetin ang 7 o 8 oras na tulog araw-araw. Ayusin ang sleep routine, iwasan ang gadgets bago matulog. Humingi ng payo o suporta kapag mabigat ang nararamdaman. Kausapin ang pamilya o kaibigan. Kung malala ang anxiety o depression, huwag mahiyang magpakonsulta sa doktor o therapist. Pwede ring sumali sa support groups para hindi ka nag-iisa sa laban. Salamat po sa pakikinig. Please follow, like, and share this video. Bye-bye!